Aray ko, napalakas ah. Narito ang sampung mga katanungan at mga sagot sa mga tanong ayon sa batas at sa S S S policies. Una ay ang tanong ni Jonel Bien Biyahe tungkol sa beneficiary niya sa S S S. Hi sir, good evening po. Pwede po bang alisin bilang beneficiary ko ang aking asawa at anak? At ipalit po ang aking mga kapatid? Salamat po sa sagot. Ang sagot po ay hindi pwede dahil ayon sa batas, ang legal na asawa at mga anak, legitimate or illegitimate child, at kahit yung legally adopted child ay ang first priority sa list of beneficiary sa S S S in case na mamatay ang isang S S S member. Maalis lang ang karapatan ng asawa as beneficiary kung siya ay may kinakasamang iba, nag-asawa na or legally separated na sa S S S member bago or pagkatapos na mamatay ang isang S S S member. Tandaan natin na pinoprotektahan ng ating batas ang karapatan ng mga legal na asawa at pamilya sa mamanahin niya sa kanyang legal na asawa. Teka, matanong ko lang, bakit naman aalisin ang karapatan ng asawa at mga anak sa S S S benefits? Mas mahal ba niya ang mga kapatid niya kaysa sa mga anak at asawa niya? Mga kamarites, ano sa palagay niyo? Tama ba siya? Ang tanong naman ni user B R one ay tungkol sa A T M na hawak ng mistress ng S S S member. Ang tanong niya, paano kapag kabit ni father ko, kinuha yung pension ni father ko, hawak niya yung A T M ni father ko? Ang sagot, illegal po na hawakan o mag-withdraw sa A T M ng ibang tao ayon sa policy ng mga bangko. Kung ang S S S member na pensioner ay patay na, dapat itong i-report sa S S S para makapag-claim ng funeral benefits at may stop na ang monthly S S S pension. Kung patuloy pa rin na kinukuha ang S S S pension ng ibang tao sa kabila ng ang pensioner patay na, maaari siyang managot sa batas at paparusahan ng pagnanakaw ng S S S. Kaya i-report mo na sa S S S na patay na ang father mo kung siya ay patay na. Nakatulong ka na sa S S S, nakaganti ka pa sa mistress ng father mo. Dito tayo sa pangatlong tanong. Tungkol naman sa pensyon ng anak ang tanong ni Designer Eric. My question is pensyon ng bata. Pwede ba niyang hawakan yon? Kasi hindi binibigay ng tatay niya. ten years na ngayon. sixteen years old na siya, gusto niya na mahawakan ang pera. Dahil may ka-live-in na ang tatay niya. Yung pensyon na yon ay dahil sa nanay niyang namatay na sa disgrasya.
Ang sagot ko po dyan, dahil minor po ang anak nila, hindi directly ibibigay sa bata ang S S S pension. Mag-a-assign ang S S S ng legal guardian ng bata. At iyon ay ang kanyang nabubuhay pang magulang, which is yung tatay niya. Kung hindi qualified sa S S S pension ang asawa ng namatay na member dahil siya ay may kalib-in ng iba, pero ang anak niya ay may monthly pension pa hanggang siya ay maging twenty-one years old, automatic na ang hahawak ng pension ng anak ay ang surviving parent o yung tatay niya. Ang assumption kasi ng S S S, dahil ang anak ay below twenty-one years old, siya ay nasa pangangalaga ng kanyang magulang. Kaya ang pension ng menor de edad na bata ay sa kanyang magulang na ibibigay ng S S S. Kung ang magulang ay nagpapabaya sa kanyang anak at hindi nagagamit ang pensyon ng bata na galing sa namatay na magulang, ay pwede kayong mag-file sa S S S na ilipat sa ibang guardian ang pensyon na ipapadala buwan-buwan na para sa anak ng namatay na S S S member. Pero dapat ay mapatunayan nyo na nagpapabaya nga ang kanyang magulang at hindi nagsusustento sa kanilang anak na below twenty-one years old. Sa iyo naman tatay ng bata, asa naman ang konsensya mo para hindi ibigay ang pensyon ng anak mo na galing sa S S S benefits ng namatay mong asawa? Nagtatanong lang po ako. Sumagot ka. Sarap mong pitikin sa... Hmm? Ikaw talaga, oo. Fourth question ang sagutin natin tungkol sa death claim. Ang tanong naman ni Marcel Muhar, pwede pa po ba i-apply sa kapatid ko ang pensyon ng papa ko? Hindi daw po kasi pwede sa mama ko ang kasi kasal po siya sa una. Pero napa, napakatagal na panahon noon kasi ang dami po naming magkakapatid. Hindi po ba pwedeng maging qualified ang mama ko na sa kanya malipat ang pensyon ng papa ko? Dalawa pa ang kapatid kong nag-aaral, twenty-one years old at twenty-three years old. Ang sagot po, hindi po malilipat ang pensyon sa mga anak na above twenty-one years old. Kung ang surviving spouse ay hindi qualified sa death benefits ng kanilang namatay na asawa dahil sila ay may asawang iba before or after mamatay nung asawa nila na S S S member, Ang death benefits po ay ibibigay sa kanilang mga legitimate, illegitimate, or legally adopted child as lump sum benefit. Lump sum po, ibig sabihin niyan, kung ilang taon pa natitira sa minimum na limang taon na pension, ay yun ang ibibigay sa mga anak as lump sum benefit. Kaya hindi po pension ang makukuha ng anak na above twenty-one years old na. At dahil ang mama mo ay may nauna na palang asawa before ang father mo, hindi rin siya qualified sa survivor pension unless ma-prove niya sa S S S na siya ay annulled o null and void ang kasal niya sa una at merong court declaration yon. Please don't forget to subscribe, follow, and hit all notification bell para sa mga susunod kong mga videos. See you on my next video. Fifth question na tayo. Ang tanong naman ni C M B Sachico tungkol sa asawa niyang foreigner. Sir, tanong lang po, pwede po bang maging beneficiary sa S S S ang isang foreigner na asawa?
Wow.
Kasal po kami sa Pinas. Yes, pwede pong maging beneficiary sa S S S kahit foreigner ang iyong asawa. Ang requirement po sa S S S dapat ay legal kayong mag-asawa. At wala siyang ibang asawa na pinakasalan maliban sa iyo, or kung meron man, dapat ay divorce na siya sa kanyang naunang asawa bago kayo kinasal para maging valid ang iyong kasal, para maging qualified siya as beneficiary mo. Ano ang masabi niyo mga kamarites?
Oh my God.
Sana all may foreigner na asawa.
Wow.
See you on my next videos.